Birthday ngayon ng aking nanay, sixty-first birthday niya. Susurpresahin natin siya dito sa may beach resort sa may San Fabian. Dito rin kami nag-stay. Tara at samahan niyo ako, tingnan natin ang reaction niya.
Mahalin natin ang ating mga nanay. Nag-iisa lang sila. Maging mapagpasalamat. Marami silang sakripisyo para sa ating mga anak na madalas hindi natin alam. Marami din silang tiniis para sa atin.
Oh. Yay! Baba mo. Ano?
Uwi na ako. Sira yung van, sira yung aircon.
Hello!
Sama kay Granny, Granny, happy birthday!
Happy birthday!
Hug. Hug. Oh, meron pa isa.
Wala, naalala ko lang si Mami.
Tinanong ko si Mama bakit siya umiiyak. Sabi niya naalala lang daw niya si Lola. Six years namin di nakasama si Lola hanggang binawian na siya ng buhay sa ibang bansa. Sabi ni Mama, kung nandito daw si Lola, mararanasan din ni Lola yung ganitong surprise, yung ganitong saya, yung ganitong emosyon. Ito na yata yung pinaka-emotional na video na inedit ko. Be thankful kung kasama mo pang nanay mo. Be grateful. Let us create memories, beautiful memories with them. Saludo ako sa aking nanay. Kinaya lahat para sa aming magkapatid. Kaya kung kasama mo ang iyong nanay o nakakausap mo siya, biyaya yan. We only have one mom and she raised us, giving her very own life for us. Kaya mahalin natin ang ating mga nanay at alalahanin natin na kung wala sila, wala tayo dito.